So, hi guys! <laughs> So, hi guys! Kaya welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So, ngayon guys, ayan, dito tayo sa mga bougainvillea natin dahil mag-iikot tayo sa itong mga grafted natin na bougainvillea guys. Isa-isahin natin sila kasi maraming natutuwa dun sa mga close-up na video natin. Yung mga ano guys, nilalapit natin talaga sila sa mga bulaklak, isa-isa. Ayan. Tapos kung yung alam natin pangalan, ayan, lagyan natin sila ng pangalan kasi yung iba hindi ko na alam yung mga pangalan. Tulad nito guys. Itong ano to guys, uh, Red Moonlight. Ayan.
Pa paano naging Red Moonlight eh Wonder yung...
Ay! Oo nga pala. Ang moonlight pala ganito ang ano, ganito ang dahon niya guys, oh.
Pero para, parang ano, sa isang puno lang yan. Pero Red Wonder kasi yun eh.
Red Wonder to. So ayan guys, sa Red Wonder, tas ang kasama niya is Golden Jackpot.
Mm.
Tapos, ito hindi ko to alam. Parang variegated yung dahon nito. Oh.
Oo. May nakalimutan ko eh. Pero alam ko yan.
Pink stripe? Hindi. Ay, variegated yun eh.
Hindi, hindi. Oo, yung, oo, yung, iba yun, iba yung pink type na sinasabi mo, kan yun. Pink na pink yun, nandun oh.
Ah.
Meron dun.
Okay. Ito guys, itong grafted na to guys, ah, naka-reserve na to. Ayan. I-deliver natin to sa Atimonan, Quezon. Ayan.
Ano to, sa isang puno,
Merong isa,
dalawa, tatlo, apat, ay hindi, tatlo, apat, lima.
tatlo, apat, lima. Wala pang bulaklak.
May, hindi.
Brisa? Brisa yun, no? Ay, violet.
Violet, o purple opal.
Purple opal.
Hmm.
Ayan, oh.
Yan siya. Mababa lang po yan, ganyan lang po siya.
Oh, ayan.
Yan.
Nakakawa.
Oo. Yan.
Tapos, next natin tong ano.
Ganda nila guys, oh.
Itong, maraming may favorite ito, Sakura. Ayan, Sakura Belican. Pati ito naka-reserve na rin. Kasama to nung itong nakakawa na to sa Atimonan. Ayan, magkakasama to sila.
Mm-mm.
Marami may gusto talaga nito guys. Ito kasi bukod sa yung ano niya, yung shape ng puno, yung ano pa niya guys, uh, mas maputi ito, parang linis niya, no. Nilinisan mo ba to? Hindi.
Hindi.
Hindi mo to nilinisan. So itong ano niya guys, itong pagkaputi niya is normal talaga siya.
Normal. Mm-mm. Pero nagkakaroon lang naman yan pagka magsige-sige na ulan eh.
Hindi namin siya nilinisan. Umuulan. Oo.
Ganda yan guys. Oh. Ayan, ito pabulaklak na oh, papalabas na.
Palabas na yung bulaklak nito.
Mm-mm.
Ah, kasi ito rin isa guys, ang ganda rin ng rootstock niya. Ito, ito, ito. Ito, compared dun sa kabila, yun kasi maputi ang rootstock. Ito naman is maitim. <laughs> Kumbaga negro. Pero ano to, ah, linisan lang natin. Madadaan natin to sa brush lang. Ayan. Parang big tree tuloy nandito sa may gitna. Puro sakura. Ayan guys, ito pa isa.
Ang kapal-kapal niya to guys. Saka ang sipag mamulaklak ng sakura. Continuous talaga siya all, all through ano talaga.
Eto, kwento, kwento.
Kwento dito. So ayan guys, mapapansin nyo sa kabila, ang kapal ng buhok.
Kung bakit.
Sa kabila, poknat.
Anong kapal ng buhok?
<laughs> Ang kapal na ng bougainvillea yan.
Ang kapal na ng ano, bougainvillea.
Ano kasi yan guys, si mama, syempre di ba bagong graft to. Buhay lahat, tuwan-tuwa siya. Ngayon, sa sobrang pagkatuwa niya, excited. Lagay siya ng fertilizer at para mamulaklak na daw kagad. Eh hindi niya na ano guys, hindi niya na control yung paglagay ng fertilizer.
Tansya.
Ayun, <laughs> nasunog yung kalahati.
Nasunog to.
<laughs> Nasunog tong
Nag, nag, ano, nag-die, nag, namatay sila.
ah, uh, na-dieback.
Tapos, tapos nag-ulit ako. Hindi ko lahat yata na perfect.
Oo.
Ito buhay.
Oo.
Ito buhay, isa.
Kaya kung mapapansin nyo guys, meron pang mga parang ano, ayan, medyo alanganin, ayan.
Ito medyo patay. Oh, palitan ko yan. Ito medyo buhay ito.
Mga alanganin. Pero tingnan natin guys kung makaka-survive sila.
Mm-hmm. Ang ganda ng ano niya ng puno.
Ayan. Ito itong puno nito guys, ang ganda na ito kasi nga, ah, uh, pakita yung puno.
Pakita ko, pakita ko. Mm.
Ayan. Ang ganda ng shape ng puno niya guys.
Kaganyan lang siya.
At saka kung ano lang, kung isipin, puno niya pa lang ang ganda na ng variety. Chili red. <laughs> Chili red to.
Oo, pero ayaw ko dyan. Ayaw ko. Maraming nagtumutubo sa kanya.
Ang ganda ng ano niya. Oo, kung ako rin tatanungin, itong chili red kasi guys is maano, mabilis siyang magsanga. Mabi, maano siya, kung mapapansin niyo ay na marami maliliit guys.
Oh, tapos dito tayo.
Kailangan natin tanggalin yan.
Sana tayo? Dito tayo. Dito.
Ayan, sige, sige.
Dito tayo. O, doon sa una-una. Dito na lang.
Pwede doon sa una para may pakita mo itong nakakawa mo na malaki. Ito kasi tagiliran kasi ito eh.
Oh, unda.
Ayan o, ayan o.
Ang dami. Ang dami bulaklak to guys eh.
Oh, ayan siya.
Oh, nakakatuwa sila pagka ganyan ang itsura. Ate, dito ako dadaan.
So ayan guys.
Dadaan ako dito.
Pasingit-singit kami dito sa mga <laughs> grafted ni mama.
Ganyan po siya.
Ayan. Iba talaga guys pag nag-graft talaga ng ano, ng fire opal, bridal white, flame.
Lumapit ka dito. Lumapit ka dito.
Saglit lang. Kasi dito tayo dumaan, masikip. <laughs> Tapos may golden jackpot, may splash. Ayan na. Yung ano ba, kahit na hindi sila super rare na varieties, ang ganda nila pag pinagsama-sama.
Ang ganda ng combination.
Uh, ang ganda ng combination nila. Kasi marami naghahanap kasi guys na, di ba syempre sa atin, ang gusto natin mga super rare, mga ganyan. Pero iba pa rin talaga yung ano, uh, maganda talaga yung combination. Kahit na ordinary lang yung ano guys, yung iba.
Yung iba.
Katulad ng bridal white, pati toy splash, mga ordinary lang naman yan. Ang ganda pala nila isama sa iba, sa mga rare.
Parang ganda. Mga ibang ano.
Oh, ayan guys, yung Red Wonder mother plant ni Mama.
Ayan, ang dami mo.
Ang dami sanga guys na pwedeng pang ano, I C U or pwede pang graft.
Ang dami. Tapos dito tayo.
Ito, makita mo to.
<laughs>
Yan, oh. Yan, yan sa harapan. Yan. Ito, to, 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 to.
Saan?
Yan.
Ay, mali ng...
Pwesto natin. Ikot, ikot, ikot.
Saan?
Doon. <laughs>
Ganito kami guys lagi.
Dito. Ito, ano,
Hawaii White saka Hawaii Violet. Ayan oh. Marami may favorite dito kasi uh, isa sila sa mga super sipag na mamulaklak.
mamulaklak.
Isa sila sa favorite ni Mama.
Mm-mm, paborito ko yun talaga. Yun sila.
Ayan. Ang daming puti.
Kaya lang malaking-malaking puno yan guys eh.
Oo.
Malaki din yung kawa niyan.
Oo. Mga siguro pag yan, uh, lima. Limang tao magbubuhat.
May gita, siguro nasa walo. Kasi walo kayo noon nag, ano, nagbuhat ng ganyan kalaki eh.
Hindi, walo. Lima lang kami. Ang walo yung pinagdeliveran. Pagbaba doon sa kanila, walo sila nagbaba.
Mm. Ito, kaya magenta. Ito bago pa ito, wala pa taga, gaanong ano, punla.
Oo.
Mga grafted lang.
Ayan o.
Mm-mm. Tapos ito,
Ah, uh, eto na pagkakamalan ko tong ano, Pink Panther Taiwan, pero hindi siya Pink Panther Taiwan.
eh ano pala siya?
Ano ba yan?
Pink Panther Taiwan yan.
Ay, Pink Panther.
<laughs> Aray ko.
<laughs> Asan, na, asan pala yung hindi Pink Panther Taiwan?
Ayan oh.
Akala.
Ah, ay, hindi natin pinakita.
Ah!
Sige.
Oh, pakita ka natin. Magkamukha kasi.
Ay, ito guys, ano ito eh?
<laughs> Lagi ko na pagkakamalan ito.
Ah, Matutong Beauty ito. Oo.
Ayan, no. Lagi ko na pagkakamalan na Pink Panther <laughs> Taiwan.
Oo, Matutong Beauty yan.
Mali. Epic fail yan, no.
May may pagkakaiba kaya lang pagka hindi ka hindi mo kabisado talaga, ma maano ka, malito ka.
Mm.
Oh, ito yan, Matutom ah, ano to, Matutong Beauty.
Pero napansin ko, ano,
Galing ng ano to, ng Plumulok.
ang Matotong Beauty, maliliit ang, ano, leaves niya. Yung dahon.
Ah, ganun din, mayroon din to, oh.
Yung hindi malalaki.
Oo, tapos ito naman isa para mag hindi ka mag ano, hindi ka malito ka. Ito 'yon, eh ah, Matutong Beauty to, tingnan mo, Matutong Beauty.
Oh, ito pa isa. Oh, yan, Matotong Beauty. Ito, iba na naman to.
Ito naman, ah, Galilea.
Galilea. Oh, di ba?
Oh, mas, mas ma, itabi mo. Itabi mo.
Oh, yan, sige. Oh. Yan mo, ilayo mo konti para makita pati dahon.
Hindi.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Pero ilapit mo, makita din. May pagkakaiba.
Ah, mas dark. Mas dark yung Galilea. Ayan, oh.
Oo, mas gusto kong Galilea kaysa sa kanya.
Tapos kung mapapansin nyo, guys, yung leaves niya, ah, uh, yung, yung Matotong Beauty, ah, uh, medyo yellowish yung leaves.
Uli, oh, yellow din naman ah.
Pero itong ano, itong may yellow sa talbos. Pero yung mga matured na na leaves, guys, is mas dark siya.
Ah, pero ang pagkakaiba ito kurarang.
Pura lang. <laughs> Eh, yung isa?
Kurarang yung ano niya, yung mga mga sangay parang kurarang. Ito parang mahinhin.
Oh, <laughs> parang ganun din eh.
Hindi ah, ang kurarang nga eh, parang ano eh.
<laughs> So yun guys, comment nyo kung anong sa tingin nyo pagkakaiba nilang dalawa. Kasi para sa akin, medyo slightly ano, different lang. Konti lang naman ang difference nilang dalawa.
Oo, pero gusto ko yun. Gusto ko to.
Galilea.
Oo, gusto ko Galilea.
Oh, yan tara. Ituloy na natin yung ano, huwag tayo dun sa uh, topic ng pagkakaiba.
Tapos, oo, ayaw mo nito, eh, ito yung ano.
Yan pala yung Pink Panther. Mas gusto ko yung taga Pink Panther, guys.
Mm, masipag mamulaklak.
Oh, kasi
Tapos, kasi,
ito, Ano to? Pedro?
Oo. Ang ganda niya.
Pedro? Pedro Bambino ba to?
Oo.
Ang ganda ng Pedro Bambino niya ngayon.
Oo.
Parang,
May kuminsan ano, dark. Dark na dark talaga siya. Tapos pagka pakupas na siya, yung pat- matagal na, nagaganito na oh, kupas na yung tsura niya. Kupas ang ano.
parang lumang red.
Oo. Tingnan mo to, bagong labas. Ganyan tsura ng Pedro Bambino.
Oo.
Nag-ano ba?
Bagong favorite ko sa white.
Ay, oo, doon mamaya may punong-puno ng bulaklak.
<laughs> Ito guys, uh, di ba kung meron tayong P P T, ito yung matatawag natin na ano, W P T. Kasi nga ano, White Panther Taiwan.
Bakit W P T?
White Panther Taiwan. Kasi di ba yung P P T, Pink Panther Taiwan. So ito W P T. O, di ba?
Ah, okay. Pag unang-unang labas niya, parang dark na dark. Tapos pag pa, malapit na siyang mag-ano, malanta na, pakupas, ayun oh, kupas na. Naging light na lang siya.
Ayan, Pink Panther din.
De, oo, Pink Panther din ito. Kaya lang, papalabas ko lang yung mga bulaklak. Ito,
Yan, grafted din siya na yan na nakakawa.
mayroon ng may-ari nito.
Oo, kasama siya sa Atimonan. Uy, grabe.
Delivery.
Nagkukwentuhan lang tayo. Naka ten minutes na pala tayo.
Mm.
Paano ko mapapaikli yung video niya? <laughs> Sige lang.
Ito. Eh, ano natin, part one, part two.
Ah, sige.
Maganda rin ang, ang ano nila.
I-close up mo, malapit mo yun yung gustong gusto nila. Yun, oh.
Maganda rin ang itsura.
Mm-mm. Tapos meron pang isang ano, ito hindi ko to kilala.
Tapos,
Pero ang ganda niya kasi vi- violet.
oo. Ah, kay ano to galing? Kay ano, kay Sir Jun.
Ayan.
Abiola, yung taga,
Sir Bula June, oh.
oo, taga Davao.
Ayan guys, oh, tingnan mo ang ganda.
Sa kanya ko to kinuha. Ay, ang daming bulaklak. Mm, tapos yellow. Yellow yung mga bago.
Yellow yung leaves niya, tapos parang violet yung ano niya, ah, uh, blocks.
Oo, ang ganda rin nila. May, yung kabila doon, oh, punong-puno din. Oh, sis, naku, nakakatuwa. Ito hindi masyado, pero yung sa kabila, ang dami.
Uh, papakita natin doon mamaya.
Mm-mm. Taiwan Snowflakes.
Oh, red na red siya.
Oo, mag
Pero kung ano guys, kung hindi kayo marunong tumingin, mapagkakamalan nyo siyang ano, either strawberry red or Doctor Baba.
Doctor Baba. Mm-mm. Kung hindi ka marunong tumingin masyado sa kanila.
Ano lang, para sa akin ha, ang pinakabasihan ko para ma, ano sila, ma, ano tawag dito?
Pag
Yung para malaman ko kung ano siya, sa leaves, yung pattern ng dahon.
may dahon, tsaka yung bulaklak din, yung bracts niya.
Oo. Yung pattern ng variegated.
Pero, oo. Ito, salmon. Mother plant ko siya.
Mother plant ng salmon na yan guys.
Mm-mm.
Daming bulaklak din.
Umpisa pa lang kasi sila eh, ayan.
Yan.
Ayan na nagustuhan ko sa P P T guys, na yung tipong pagka ginraft nyo sila, kahit na hindi mo sila kagad i-trim, kumpul-kumpul na kagad ang bulaklak, hindi tulad sa ibang bougainvillea na pa nag-graft ka is kailangan triman mo kagad sila pagka tumubo.
Kumpul-kumpul ang bulaklak. Medyo mataas lang to. Hmm.
Yung P P T hindi na.
Then ito, ano to siya? May red apple tayo. Ito orange to. Pero parang ano, orange ba yan?
Oh, siya apple.
Hmm.
Parang may pagka-pinkish.
Yung pinaka ano niya. Oo, no?
Oo. Ah, alam ko na ang orange. Ito, oh. Yung parang bago pa lang yung ano, baby pa lang yung bracts niya. Tapos pagka nag-bloom na talaga, parang nagpipink.
Oo. Then ito mga grafted guy. Mga iba-ibang variety to. Kaya lang, hindi sila sabay-sabay, no? Kasi hindi ko siya, hindi ko siya tiniman kasi <laughs> kinukuha na natin ng mga ano, pang uh, sayon.
Hindi pa na-triman to eh. Saka yung mga may favorite dyan ng yellow, ayan. Lapit mo nga ako. Ang dami ng may favorite ito, ah, lemon yellow. Iba talaga ang lemon yellow, pagkaka-yellow niya.
Ito naman ano to, chili.
Chili dyan na pink.
Mm, sinalo ko lang dyan.
Oo. Kung ako tatanungin, mas gusto ko yung pagka-yellow ng ano, ng lemon yellow kaysa yung ano, chili na yellow.
Pareho lang.
Hindi, pagka para sa akin nga eh.
Ah, sige na. Sige na, para na sa'yo.
Pagka ano, pag pinagdikit mo.
Oh, sige.
Lah, ano ba yan?
Halika na dito. Ito yung pink stripe na sinasabi mo eh. Guys, oh.
Ayan, yan yung pink stripe.
Ayaw mag ano. Ayaw mag-focus.
Focus naman ah.
Yan.
Focus nga oh.
Yan, pink stripe. Yan. Hawaii white. Ito, ewan ko kung tama ang sabi nila, Miss International.
Yay.
Pero gustong-gusto ko siya.
Pang pageant.
Malamig sa mata.
At saka masipag siyang ano, masipag siyang mamulaklak.
Oo, kung minsan parang bridal ang itsura niya, pahaba.
Oo. Parang bridal white siya pero kulay pink.
Hindi, parang ano siya, pahaba nga yung ano niya, ang dami-dami bulaklak. Tingnan mo ngayon, sabog pa to.
Sabi mo, parang black.
Sabog pa yan. Pero pag kuminsan eh, para sa ginagawing ano, bouquet pala. Mali.
Okay. Bridal kasi.
Parang bouquet siya. Bridal, bridal nga, no? Mali.
<laughs>
Para siyang bouquet. Pagka namulaklak ito, sabog-sabog pa oh. Pero ang ganda rin tingnan. Dami.
Uh, yung ano natin guys, oh.
Sa Hawaii White.
Uh, Hawaii White. Yung mga favorite.
Do, ito pa oh. Ang daming bulaklak oh. Dito, oh, yung malaking malaking ano, Pedro Bambino ko.
Pedro.
Ang dami, ang dami-daming bulaklak ng Pedro Bambino.
Pedro Penduko. Aray ko. <laughs>
Oh, para siyang Christmas tree.
Ah, oo, totoo.
Oh.
Ang ganda to.
Tapos ito lang. Medyo hindi pa siya nakabukadkad. Hindi pa siya nakabukadkad.
Ito, hulaan nila kung ano. <laughs> Hulaan nila kung ano to. <laughs>
Ano yan? Splash yan at tumba dito.
Kung maalala nyo guys, last year or last na bugim, bugimbilya season, uh, ang dami-dami niya, oh, ang laki-laki niya, saka ang kapal-kapal, ang daming bulaklak.
Ang laki-laki niya. Natumba.
Kaso nung dumaan yung bagyong Christina, yung bagyong mga Pepito, yan.
Basta, tumba siya.
Natumba siya, basag pati paso. Kaya ang ginawa namin, tinrim namin siya.
Oo. Oo.
Siguro ito makikita niyo yung bulaklak niya sa ano pa.
Mga March.
Mga, tingin ko February.
Kasi tinitriman ko eh.
Tingin ko February. O, titiliman mo pa ba to?
Oo, kita mo, may nagtitrim ako, oh.
Pakita mo yung tiniliman mo.
Ayan, ang dami, oh.
Hindi, ay pakita mo yung tiniliman mo. Ayan, oh, yung ganito.
Oh.
Ayan, oh. Nagtitrim si mama.
Ayun. Nagtitrim ako. Ito pa.
Para kumapal.
Ito pa. Ang daming bulaklak. So guys, ang dami. Diyos ko, ganda-ganda nila. <laughs> Kahit na, pa, kahit nagutom, ganda pa rin. Oh. Ano nga ito, be?
Blueberry ice.
Ha?
Blueberry.
Ang ganda nila, oh.
Blueberry ice.
Mm. Pero wala tayong ganong graph ngayon ni ganito, no?
Oo, parang lasa ng dami natin.
Parang nung nakaraan, ang dami-dami.
Oo, mga nakatimba.
Ngayon, paborito ko Sakura.
Oo.
Oh, ito. Blue Moonlight. Ay, Blue Moonlight. Ano ba?
Blue moonlight.
<laughs> Ay, Blue Moonlight.
<laughs> Orange moonlight.
Ano ba? Kaya sa isip ko kay Christian, eh.
<laughs> Kala ka? Blue moonlight.
Ano to? Ah, <laughs> ano nga ito?
<laughs>
Orange Moonlight.
Moonlight. Ah, yun.
Ang ganda nila, oh. Punong-puno ng bulaklak, guys. Oh, ay, diyan na sa likod yan. Saka, ikot tayo.
Oo. Dito, dito, yung hindi natin napuntahan dito, yung maraming bulak.
Dito. Ito. Barako white ang tawag ng iba. Tapos parang Jinda white din siya minsan.
Ah, Barako White yan?
Oo.
Hindi siya pa iba, iba siya sa Jinda White.
Pareho lang, halos. Ah, pareho lang. Oh, ito, Brisa Red.
Brisa Red. So, ayun guys. Ang alam nyo yung itsura ng Brisa Red ganito. Pero may bagong labas kayo na variegated na ano, Brisa Red.
Oo, marami na meron yan. Akala mo ikaw lang.
Ala, kaya nga, ini-explain ko lang eh.
Ang ganda ng Brisa. Tignan mo. Tatlong kulay lang pero ang ganda nila.
Ah, ah, yan ah.
Oo, yun, may Brisa din doon. Oh, dahil-dahil bulaklak. Hmm. Brisa rin yan. Brisa Red. Blue Wave.
Ah, ah.
Yung Blue Wave, guys, ang ganda rin, oh. Oh.
Ang Blue Wave, ang kapal pa niyan pagka solo lang.
Oo. Ang ganda din nila. Natamaan kasi ng ano yan eh, yung, yung bagyong Christine.
Tumba.
Hindi, merong naputol dyan na sanga.
Oo.
Dalawang variety, hindi ko maalala kung ano. Kaya parang tatlo na lang sila eh, apat.
Ito pa oh. Kasama ba to sa ano ni ma'am? Pinareserve niya?
Hindi.
Saan to galing?
Ito, purple opal.
Parang kasama to.
Teka lang, dito nag-explain ako eh.
Ay, sorry. <laughs>
Diba? Purple opal to. Ang ganda rin nila guys.
Ah.
Tingnan mo.
Purple opal.
Mm. Ang ganda nila. Sipag din niya mamulaklak. Maganda rin siya ilagay sa mga ibang variety na ihalo mo siya. And then ito, mayroon pa siya sabi dito siya dyan.
So, ayaw ito.
Ay, ito.
Hindi natin naipakita yung ano niya.
Oo, yung kagandahan niya nung nakaraan.
Oo, naglagas na yung bulaklak niya eh.
Naglagas na. Nag-fade na yung kulay.
Ano pangalan niyan?
Meron dyan, hanapin mo. Ano yan? Parang wahig.
White Alicia?
Wahig Alina Red. May, mayroon akong ano dyan. Mayroon akong pangalan niya dyan.
Wala, di ko makita.
Tapos ito, mga combination ng mga kulay.
Ayan.
Yan, may red, Bresa red, purple opal, ah, Kayata India. Yan. Ito Hawaii white. Ito hindi ko alam kung anong pangalan. Anong kanito pangalan nito, B? Ito. May golden golden jackpot.
Hindi ba yan yung Pedro?
Hindi, hindi to Pedro Bambino.
Salmon.
Hindi rin salmon. Ito salmon, oh.
Meron pa isa eh.
Ito salmon.
Coffee!
Hindi to coffee. Hindi.
Milaw.
<laughs> Ito salmon, guys.
<laughs> Ayan, salmon.
Yan, dahil bulaklak ng salmon. Yan. Pero ano na siya, yung nag-fade na yung kulay niya.
Kaya mukhang kalawang na yung bulaklak.
Um, kung sabi ni, ni J B, ma, mukhang kalawang na daw. Pero maganda siya, ha.
Oo.
Parang, basta gustong-gusto ko siya.
Unique, unique yung, col yung color niya kasi. Hindi siya yung common na ano.
Oo. Uh, meron pa dito din, ano.
To, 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 to. Gusto ko to makita, parang masterpiece to eh.
Ay, oo. Maganda din to guys. Sakura. Sakura Bilakan.
Ah, ayan. Tapos tingnan nyo guys. Ito lang yung bougainvillea na may paa. Ayan oh. <laughs> Yung bougainvillea na may paa.
Mm. Ganyan po siya.
Ang ganda.
Ang ganda niya. Pero mayroon naman nagmamayari guys eh.
Tapos, oh, may nakakuha na nito guys.
Mm.
Kaya ano na lang itong mga to. For display na lang dito. Then pag i-deliver na, wala na.
Tapos mag-continuous pa tayo.
Oo. Ito, ito, ito.
Madilim na eh.
Tapusin muna natin dito. Tapusin lang natin yung dito lang. Itong harapan lang. Para yung next na vlog natin, yung mga grafted natin na maliliit doon.
Ah, sige. Pero marami pa dito oh.
Oo, maisa-isa pa natin sila.
Ito guys, maganda rin ang puno nito. Malaki. Malaki yan.
Ayan.
Mm. Kaya lang mayroon na nagmay-ari niyan.
Ayan. So, parang in short guys, uh, itong mga sakura, parang naka-reserve na talaga. Sa isang tao lang. Itong mga sakura na to.
Oo. Ang ganda niya. Hindi ko siya pinutulan. Pero nung hindi ko siya pinutulan, mas lalong maganda din tingnan.
Oo.
Depende na lang sa pag ano yan, pag trim mo ulit.
Pag-trim mo ulit.
Uh, wala pang sinasabi yung may-ari kung triman, hindi ko pa siya ginagalaw.
Mm. Kaya ma'am, ayan, kung nanonood ka, kita mo yung mga bougainvillea na nagustuhan mo, ma'am, ang gaganda. Tayo doon.
Oh, ito ano sinasabi namin kanina na galing kay ano, kay Sir Abiola Jun.
Abu, Sir Abulo Jun.
Ang daming bulaklak guys, oh. Hindi pa ako nakapropagate talaga niyan. Grafted lang. Pero super, super gustong gusto ko siya.
Oo. Dark na dark kasi yung color niya.
Mm-mm.
Tapos ayan, Pink Panther Taiwan guys.
Pink Panther Taiwan.
Ang daming bulaklak din. Ang ganda ng rootstock niya.
Oo. Yan, wala pang may-ari nito.
Ayan.
Ito, wala pang may-ari nito. Yan. Ang ganda rin.
Nakakaawa lang yan guys. Kayang-kaya buhatin ng dalawang tao yan. Kaya may mga gusto dyan.
Ito.
Kaya kasya rin sa pick up yan guys. Kung may pick up kayo, dalhin nyo na dito.
Oo. Ito maganda rin.
<laughs>
Pink Panther Taiwan din yan. Maganda rin siya.
Ah. Then, ito guys. Ah,
Ito rin, gandang-ganda rin ako dito.
ito.
Oo, Pink Panther Taiwan. At saka,
White Panther. Ito yung White Panther Taiwan guys na ano rin ngayon. Ano.
uso ngayon. At saka, gustong-gusto ko rin kasi nga ang daming bulaklak.
Ang daming bulaklak. Ang ganda pa ng pagkaputi niya guys. Ah, malinis.
Ayan ang puno niya guys.
Ayan. Yung dalawang sanga na yan guys. Ayan, oh, naghiwalay. Parang ano kasi yan eh.
Ayan.
Parang totoo. Ano ba yan?
Parang, oo, dalawang puno parang ganyan ang, oo, parang ganyan ang likod niya.
Dalawang puno. Parang dalawang puno siya guys na nagyakapan.
Pero matigas yan.
Mm-mm. Ilayo mo ma. Ipakita mo siya ng medyo malayo. Ayan. Parang kaliwa kanan.
Ayan siya. Oo.
Kala mo yin and yang.
Yan pa, oh. Ang ganda talaga niya, oh.
Ayan.
Pero nung kinuha ko to kay Sir Abiola, hindi ko alam na ganito talaga siya kaganda. Kasi yung pinakita niya na litrato, hindi ganito eh.
Mm.
Pero ngayon, ang ganda niya na.
Expectation versus reality. Mas maganda sa reality.
Oo, tapos, ito na. Ito na, last, dalian mo.
Saan? Saan?
Ito.
So, ayan ito guys.
Malaking malaki.
Ito, hindi ko naman na siguro to i-explain kasi mostly common na yung ganyang combination sa amin.
Oo, pero gustong gusto ko pa rin siya.
Ah, oo. Hindi siya yung typical na...
Oo. Eh, ang daming bulaklak. Pero hindi pa lahat nag-ano, naglalabas.
Oo. Hindi pa naglalabas lahat yan.
Oo, parang next pa.
First bloom pa lang po kasi to. First bloom pa lang. Pagka nag second bloom, third bloom, ayan na. Kita nyo talaga.
Pag sa tag-init.
Oo, walang ano, walang dahon, puro bulaklak.
Oo, ito may mga may mga ganito pa. Paano na lang to, pasilip na lang to dito kasi nga ito may medyo makuan, oo, kasi madilim na tapos uwi na kami guys.
Oo, medyo mabilis na lang. Oo.
Oo, mayroon diyan mga four feet, ganyan. May mga ganito semi bonsai, ganyan. Dito pa. Parang ano lang to.
Ah, ito. Ito, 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 ito. Maganda to, maganda to.
Ito, meron dito, walang nakapili dito. Hindi napili to ni ma'am.
Wala. Wala, wala pa.
Kasi hindi mo pinakita kay ma'am.
Ang alin to?
Ito, yung taga ano, Atimonan.
Hindi ko pa yata nakapakita ko ito sa kanya.
Ang ganda to eh, oh.
Parang alam ko na ipakita ko ata to sa kanya kay ma'am.
Hmm? Oh, meron.
Ayan.
Tapos may chili variety tayo, kaya lang, iniwan ko talaga yan kasi isa na lang yan.
Mm-mm.
Nag-iisa. Wala akong...
Pakita mo. Ito.
Hmm.
Ito guys, may kwento to.
Muntik na to makalbo guys.
Oo.
Kasi nung ginanap to ni Mama, parang sabi namin,
Gustong gusto ko kasi ang ano, ang Matutong Beauty.
oo, matotom.
Pero nung nakita ko kasi sa kanya dyan, nung namulaklak siya, ay hindi pwede. Parang para sa akin, nung nakita ko na siya dyan, ah, hindi siya akma dyan sa malaking puno.
Puno. Maganda siya sa mga maliliit. Yung mga pang bonsai, oo.
Parang pambonsai type. Kasi pag dyan sa malaki, hindi gaano makikita masyado. Parang hindi siya attractive dahil sa laki ng puno, sa laki ng ng kawa.
Kawa.
Dapat dyan, baby, baby bambino.
Parang, oo, pwede siya baby bambino.
Mm-mm.
Pero kayo ba guys, ano ba sa tingin nyo? Okay ba siya tingnan?
Maganda three man. Maganda sa three man ngayon, pero mm, dahil bulaklak.
Makapal na makapal siya na guys, mayabong na mayabong. Then yung bulaklak niya, hindi pa naka full bloom. Kung nakikita niyo yung mga pink na yan yung iba, hindi pa yan naka full bloom. Palabas pa lang yan.
Kalabas, oo.
Tapos ito pa.
May isa pang maganda-ganda dito.
Ito. Yung mga may hilig sa bonsai dyan guys, oh, punta na kayo. Ayan.
Ang ganda ng puno, kaya lang.
Linisan na lang natin to ng ano, brush. Kung gusto niyo pumuti, kung gusto niyo mas malinis.
Mayroon na akong isa dyan na hindi nabuhay.
Ah, ito.
Ito, palitan ko na lang yan.
Oo.
Oo, i-regrap ko na lang. Yan, ang ganda rin. Alis ka dyan, yung kamay mo.
Ay. Ako pala yung panira.
Oo.
<laughs>
Panira ka dyan. Hindi ka naman pogi.
Ala. Ang sama. Ah.
Oh. Ang ganda ng puno.
Ah, oh, yan oh.
Yan yung puno ya guys. Ayan. Ano?
Ayos na tayo.
Ah, okay na? Next naman guys.
Okay na guys.
Sasunod na naman.
Ah, sa part two bukas magbibideo kami ulit.
Oo. Hapon na kasi.
Oo.
Tsaka medyo kwan.
Pauwi na rin kami. Nagmamadali din kasi kami ngayon guys at ano din, para makapagpahinga.
Ano ba to? Kayata India. Brisa Red.
Tricolor.
Tricolor. Mayroon pa dyan ano. Ewan ko.
Golden jackpot.
Golden Jackpot. Mayroon pa dito lemon yellow. Mayroon dito fire opal.
Mm-mm.
So, ang ganda-ganda ng combination.
So ayun guys, sana nagustuhan niyo tong video na to. Then kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye bye!